Kung gusto ninyong i-control ang takbo ng sasakyan, pwede nyong gamitin yung manual mode. Hindi lang naman yan sa pag-uphill or downhill. Uh, pwede nyo siyang gamitin kung halimbawa gusto nyong takbo ng inyong sasakyan is around twenty kilometers per hour lang. So pwede nyo siyang iset sa first gear or second gear. At ang mangyayari dyan, hanggang dun lang talaga yung ibibilis mo. Kasi ang mga manual mode pa nga mga paps, no, hindi siya nag-upshift. Else, nagda-downshift lang siya. Kung bumabagal kayo, magda-downshift yan. Pero pag bumibilis kayo, hindi yan mag-upshift. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive tayong question. Ano daw, ano pa daw ba yung ibang use ng manual mode? No? Actually, sa pagdadrive, especially sa city driving o kahit on highway driving, napaka-rare gamitin talaga itong manual mode. Ano? Pwedeng sabihin na natin, mga ninety-five to ninety-eight percent eh nasa drive talaga tayo. Pero yung manual mode, napaka-rare yan gamitin. Except gusto mo mag-enjoy mag-drive, gusto mong i-control yung takbo ng iyong sasakyan, gusto mong sigurado makakaahon ka, o gusto mong control yung pagbaba ng inyong sasakyan. So yan yung pinaka main use ng manual mode, ano? So yan, for example nga, ikaw ay aahon sa sobrang tarik na kalsada at uh, loaded kayo, best option na ilagay mo sa manual mode para hindi mabitin yung inyong makina o yung inyong transmission. At ganoon din naman, kung gusto nyong i-, ano, i-maintain yung pagbulusok ng inyong sasakyan, like for example, gusto nyo thirty kilometers per hour lang, kahit loaded kayo, eh hindi bumibilis yung sasakyan mo pag bumababa. So pwede mong ilagay yan dyan, like second gear or third gear, and magme-maintain lang yan ng mga twenty to thirty kilometers per hour. Kasi ang problema, pag preno tayo ng preno, pag uminit yung preno natin, pwedeng mag-fail yan. So mas better na ilagay mo lang siya dun sa, uh, tamang uh, cambio para yung makina natin tsaka yung transmission tumutulong din para bumagal yung ating sasakyan. So yan yung isa sa pinaka main use ng manual mode, ano, lalo na pag yung kayo ay bumababa sa mga downshift talaga o bumababa doon talaga sa mga pababang kalsada, loaded kayo, uh, puro pababa. So yun, pwede nyo gamitin talaga yung manual mode, ano. Pero yun nga, on, on city driving, napaka-rare talaga <laughs> gamitin. Okay, halos hindi nyo talaga gagamitin yan. Pero yun, kung gusto nyo, halimbawa, merong parada, like ten kilometers per hour lang yung takbuhan ninyo, pwede nyo siyang ilagay dun sa manual mode at ilagay nyo lang siya sa first gear. So magme-maintain lang yan ng almost ten kilometers per hour. Ang manual mode kasi mga paps, no, hindi siya nag-upshift.
So hindi siya papu-, pag bumibilis kayo, hindi yan pupunta sa second gear, third gear. Kumbaga mangyayari dyan, yung ugong ng sasakyan ninyo lalakas kasi aapak kayo ng aapak ng gas para bumilis. Pero hindi na siya mag-upshift. Pero pag kayo ay namimreno, bumabagal yung sasakyan ninyo, automatic siyang magda-downshift. So yun naman yung use ng manual mode, no? So yun mga paps, no? Sana nakakuha kayo ng konting idea. Ang pinaka-advice ko dyan, gamitin ninyo, i-explore ninyo, nothing to worry, wala namang masisira dyan. Uh, make sure lang ano, pag kayo ay mag-shift to drive to manual mode, eh sana mabagal yung takbo ninyo. Huwag sanang matulin para hindi nyo ma-experience yung pwedeng sudden engine brake. So yun mga paps, no? Sana nagustuhan nyo yung video. Pakilike na lang.